Yan, kabilanan. Ayan mga agaw. Ganyan po yung kalaki. Ah, ah. Ay quality. Laki isda po niyan, oh. Sauce. Ito na mga aga, magandang hapon po. Oras natin ano, uh, alas singko ng hapon at ito na, dumating na yung ating hinihintay. Hinihila na po. Ayan, shoutout sa mga kargador na naghihintay po dito. Ayan, kay tropa. Napakatindi bumuhat kanina. Ayan na po, sakay na po ng balsa yung ano, uh, bultuhan. Ayan po, malalaman natin mga agat kung gaano nga ba ito kalaki. Sayang si Kasuyo, tinatawagan ko, hindi nasagot. Ayan na po. Ah, ah, ay malaki nga ito. Malaki-laki nga, mga aga. Ayan po siya oh. Yung balsa, saka po yan oh.
Sino may huli na yan?
Ayun pong, ewan ko lang po sinong tao, pero yung bangka po na, ano ba pangalan ng bangka?
Ano?
Laki.
Hindi kay Manny yan.
Hindi ko lang po masabi. Ang laki po nito, mga daang kilo to mga aga. Ah, baka ito yung mga dalawang daanan to siguro. Ayan po. Ang ganda na sukat.
Kaya naman ka na yan, ay hindi pa presyo.
Hindi nga po yun punta ngayon. Pero nung pag mga unang dating po, unang huli ng season, yun po ang ano. Ayan, kasamahan po yan nun, mga aga, yung G R A na yan. Oh. Sila po ang may huli na itong malaki na to.
Mga kasama nila, oh.
Yung mga aga, tingnan natin ng mga maigi. Lusungin na natin, oh. Ah, ah.
Aba, baka hindi mapasama dyan ang ahas, ha?
Ah. Kasamang kasama ho diyan, oh. Idol, di pa yung mga idol. Oh, yan, ganyan po yung kalaki, oh, mga aga, oh. I-picture na kita. Yan. Ayun mga aga, mga kasama niya, no? Mga kasamang isda. Bali, pang ika thirty-seven daw pong tuna. Itong bangkan G R A.
Yung yellowfin ay thirty-six lang.
Oh, thirty-six po ang yellow pin. At dito po ang pang thirty-seven.
Pang thirty-seven ito. Itong bultuhan.
Ano kaya? Matitimbang kaya?
Titimbangin yan mamaya.
Ayan, maabangan natin kung para masure natin yung mga aga yung haka-haka kung ilang kilo ang aabutin ng isdang ito.
May kumuha na ng timbangan.
Tingnan natin. Ay, hirap dito ang taapat.
Ay, hindi kaya sa ano, sa apat na tao.
Hirap ang apat diyan.
Hirap sa apat.
Mga ilang kilo?
Ayan mga aga, yan po ang daming, dami na nag-aabang. Hmm. Siyempre kasama natin idol ano, uh, idol uh, Tonador. Tonador ng Dinahican. Meron din po siyang meron din po siyang sariling uh, page, uh, YouTube channel, Facebook page at saka sa kanyang personal account.
Kagaw, nandito si Kagaw.
Ayan, sa mga makapanood po nito ating video, pakisuportahan na lang po Idol Tonador.
Salamat po, salamat.
Uh, ay, malaki-laki nga talaga to. Nahirapan sila, kailangan nilang isapin sa plastic.
Hindi kaya yan sa apat na tao. Bigat yan. Oh. Tumalon.
Hop, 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 tingnan natin do sa ano, sa pag-aanuhan ng tubig.
Oh, lumangoy na.
Pasmang isda. Tingnan natin kung ilan ang bubuhat. Kaya-kaya ng apat lang.
Parang kaya na siguro yan. Eh, tingnan natin.
Testing. Tingnan natin kung kakayanin ng apat na tao lang. Paharap dito, paharap. Paharap dito.
Baliktad. Napasama naman sa bultuwa. Kanina pa nagbubuhat kanina basa.
<laughs> Ayan na, mga aga, mga aga. Hoy, yung isa nakatalikod.
Una, una kayo.
<laughs> Yung isa nakatalikod.
Una sa malaki. Sa una doon malaki.
<laughs>
Sa una malaki.
Yan, kabilanan. Yan, mga agaw. Ganyan po yung kalaki. Ah, ah. Ay, quality. Laki isda po niyan, oh. Sauce. Inay ko po. Ah, ah, sa laki. Ganyan po yung kalapad, mga aga. <clears throat> Apat lang po bumuhat. Saan ilalapag to? Saan ilalapag? Ayan, mga agaw. Naipit na isa. Wow, ay laki. Tagumpay na, naibaba na po. Ang laking ka-isda, oh. Ayan po yung mga kwarentahang isda lang, oh, mga ganito kalalaki, kwarentahan. Ayan po.
Kaya ng bulinaw.
<laughs> Laking buli na po. Ayan natin mga agaw. Ah, ah.
Ayan si Ka.
<laughs> Uh, siguro mga ano to, mga one eighty o two hundred. Mga two hundred down, mahigit kaya. Yan, idol, diyan, diyan kita may picturean. Okay, one, two, three.
Pasama pa, idol.
Oh, dito ka tumingin.
Gaksa, gaksa, gaksa.
Yan, oh, yan, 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 po.
Ito pang pangihaw natin, mga kapatid.
<laughs>
Ayaw. Tara, oh, titibangin, tibangin, tibangin.
Alamin natin mga aga kung matitimbang to. Grabe, laki. Idol Kasuyo, wala na, na naibaba na ang ating inaabangan. Halos maghapon nating inaabangan. Naibaba itong dambuhalang isda. Ayan na po siya, oh. Laki.
Sobrang laki.
Oh, hirap niyang anuhin, hirap ahunin yan. Ah, <laughs> sobrang laki yung tuna. Pakapakita ko po sa inyo ang size.
Ito ay mga maliliit ito. Mga trenta y singko, trenta y sais.
Ayan po, ha. Sample na isang isda. Ayan po, thirty-two kilo. Pagka ikinumpara ko po natin doon sa, sa malaki, oh, gaano kalaki yung isa. At ito po, ganito lang, oh. Grabe. Ayun pa, may mga kadugtong pa mga aga, may mga kasama pa. Na ibinababa. Hindi pa rin pala tapos yung maliliit. Tingnan natin doon. Mhm. So, grabe baga. Pagkalaki.
thirty-six five, S one.
Yan po ay meron pa doon sa kabila mga agaw.
Shout out sa mga kaibigan ko mandaragat.
<laughs>
Lalo kay Tabong.
Shoutout yan no, kay Carlo Argelius yan. Para sikat na sikat yan dito si Tabong. Tabong Matendi. Tingnan nyo na mga aga yung kanilang freezer van. Marami na pong laman. At marami na po dito nakalatag. At ito pa. Yan ang pinakamadami oh.
Kajon, tusok ka.
Ah, siguro end natin mga aga muna dito yung ating video. At magandang hapon muli-muli sa inyong lahat. Masyado nang mahaba ang ating video. Ang oras po natin ay ano na. Ah, ayan po. five oh four na ng hapon. Malapit nang gumabi nang ibinaba ito.